Hello, good morning. Ngayon wala kaming kuryente kaya so boring dito sa bahay. Ako lang mag-isa. Kaya gaga- may extra kami dito na kalendar na hindi na nagagamit. Ito, oh, ginupit ko lang siya ng ganito. Yung papel na hindi naman siya ano, yung medyo makapal-kapal. Ganito, kalendar to eh. Gupitin lang ganito. Tapos gawa tayo ng ano, ganito siya, box. Ito, pag inopen mo, ganito na siya. Box, box to siya. Pwede ito lagayan ng mga anik-anik. Or yung ginagawa to sa mga chikwa doon sa Taiwan dati na sa alaga ko, ano, nilalagyan nila ito tuwing kumakain sila ng mga buto ng karne, tapos diretso, dito ilagay, tapos diretso na tapon sa basura. Gani, ganito gumawa niya na. Ito siya papel, tapos ipo-fold lang natin ng ganito. Tapos fold ulit. Isa, dalawa, fold. Tapos dito sa kabila, ganito na naman siya. Gawin parang triangle lang. Ganito. Tapos ulit dito. Nung una, nahirapan ako dito. Tapos, tinuruan ako ng alaga ko. Ito ginagawa nila pag free time. Ganito hanggang matuto ako. Pag wala, nanood kami ng T V, wala akong ginagawa. Ito lang ginagawa ko para hindi antukin. Ganito na siya. Tapos, fold mo na ulit dito sa gilid. Ganito siya. Tapos, ulit dito, ifo-fold mo lang siya. Fold, fold. Ganyan. Tapos, dito siya. Ganon, fold mo ulit dito sa may dulo. Tapos, dito, ito siya, bale, lalak mo siya para hindi siya madaling mapunit. Dito, ganon. Tapos, dito din sa gilid. Ganito. Yung maliit dito na naka usli. Yan, ganito na siya. Tapos, ganito na ang kinalabasan. And then, pagbuklatin mo ito, ganito na siya. Ganunin mo lang. Oh.
Kaya ito na siya, box na siya. Lagayan, pwede rin lagayan ng anik-anik na maliliit. Ito, basta lagayan to doon sa alaga ko ng kumakain siya. Tapos, yung mga buto, tuwing kakain yung mga chikwa, may katabi sila na ganito. Kasi nilalagay nila yung buto nila, yung mga hindi na nakakain na basura. Tapos, tapos nang kumain, ito na, itatapon mo na lang doon sa basura. Yung nanonood ka rin ng T V, yung may pinapapaka, yung balat, dito mo na rin siya ilagay. Ito yung